Sige. Actually, wala akong planong tumayo kasi ako yung naka-schedule this morning. Pero hinayaan kong yung bisita at saka si Brother Francis na lang ang mag-share. Pero habang nag-share si Pastor Yuri at yung iba pa, pati Pastor Daniel, kinakabahan ako. Saka pag naumpisahan ko, gusto ko tuloy-tuloy. Pero alam nyo ba, mga kapatid, struggle yung pagpunta ko rito from Baler kasi three times akong nagplanong hindi pumunta. Pero, at lalong nakikintal sa isip ko ngayon yung title ng ating subject, They Without Us Should Not Be Made Perfect. Sabing ganon. Ngayon, doon sa mga sharing kanina, so nag-request ako, sabi ni Pastor uh, Lito, tatayo ka ba? Hindi na, sabi ko. Then all of a sudden, habang tumatakbo yung oras, nakikita ko na uh, gusto ko pagsalitain ng Panginoon. Mapapansin nyo, yung application nito, binanggit din kanina sa Revelation uh, eight, uh, ten, uh, seven, eight to eleven, tapos na dun kay Brother Branham at tayo na ang gaganap. Isa siyang malawak na ministeryo na totoong totoo. So ayaw ng mga nasa end time yan. Nasabihin mong tapos na kay Brother Branham, hindi na part yun ni Brother Branham, kundi sa atin na. At sinasabi niya natin sa fivefold ministry. Ano itong fivefold ministry na sinabi, maiksi lang to, five minutes. Just to encourage you dito sa aming pinupush na, na mensahe regarding sa Hukom Ministry. With may five categories siya regarding sa doctrine, regarding sa tinatawag na attitude o pagkaberean, number two, yung number three, yung P T A, Patriarchal Training Aspect, L C M, yung pagliligawan, pag-aasawa patungo sa diborsyo, at paano ang isang ministry ay magkaroon maraming member, konting member, pero rooted sa word ang member. Kasi maraming mega church, just like the denomination, denomination, na marami sila pero wala silang pahayag. To tell you frankly, kahit sa end time, tagapakinig lang yung marami. Maraming nakakasubaybay. Ang ganda ng preaching kanina regarding doon sa Godhead. Kasi bago sa iba yan. Ngayon lang natatalakay. Parang may freedom tayo to share yung tama. May umalis nga kanina. Siguro nakita niya, oh, tama naman. Na walang isang Diyos na may tatlong persona na co-equal. So, yung message natin when it comes to Godhead, talagang sagasa ang lahat, lalo na. Kasi dinaanan na natin yan since two thousand, two thousand, naikot ko yung end time, iba-iba ang vary ng doktrina when it comes to Godhead. Pero, paano ito tatagos sa at atin? Paano natin sasabihin na Without us, ang kinina natin, they will not be perfected. Should not be made perfect. Buksan natin yung Galatians four, one and two. Pakibasa sa... Ah, uh, you know why kaya ako nakarating? Sabi ko, gastos, pangalawa, abala, manunood na lang ako. At ay, ay ako'y naniniwala na ilan dito, nalulungkot na hindi niya katabi ang kanyang asawa at anak. Ang kalungkutan ko habang nandun ako, baka yung mga anak ko na puro nagtatrabaho ngayon dahil nagsipag-aral sila na hindi ko na-train ng husto, mas gusto nila ang patuloy na nandun sa trabaho o sa kaibigan. So ang aking kabigatan, kailan pumunta ako kahit man lang mapa-attend ko sila. Parang yun na lang ang konsuelo ko, maka-attend at makasama ko sila. Kasi pag hindi ako pumunta, there is a possibility na hindi sila pumunta o umattend sa tinatawag nating ang saya-saya, ang sarap-sarap ng handa. Sabi ng Amerikano kanina, pag kami nag-anniversary, may turkey. Pero ikaw, sa sarili natin, I'm not rebuking you ha, ito'y palaala na sa susunod na anniversary, ito yung target. Kaya may Hukom Ministry. Katabi mo na ba yung anak mo at pamilya mo na nag-e-enjoy sa word? Kahit na anong lalim. Kung palaliman lang, kahit papunta kay Parnell na malalim daw eh. O, di ba? Pati yung Ophirian. Pero paano tatagos yung tinatawag na gift na tanggap ng... Pakibasa nga yung talata, gifts. So ito ay ginagamit lang sa ministeryo na ginamit pansamantala dahil nasira ang pamilya mula sa Old Testament, kaya ginamit itong mga fivefold na there are some. Some are the apostle, some are prophet, some evangelist, some pastor, and some. Pero tingnan nyo sa back to Old Testament, patriarka, dala-dala niya lahat ito. Yung gift na yan. Yung tatay, siya ang high priest sa buong pamilya niya. Nasira ang iglesia. Kaya gumamit ang Diyos at pinapakita sa ating panahon ngayon na mayroong gagamitin talaga. Hindi mo ma-deny. Mayroon talagang magtuturo as a teacher para ma-restore. O sabihin na natin, dumaan kay Brother Branham, yung spirit, yung heart, yung pagkabereyan, yung puro paggusto sa word ni Brother Branham. Wala siyang pinipili na denomination. Gusto niya lahat pakinggan, kahit janitor gusto niyang pakinggan kung may sasabihin about Word of God. At yun ang daladala natin, bakit natutukoy natin yung doktrina dito sa buong end time. Mula sa grupo ng level one na tinatawag, kay Jackson paatras, papunta kay Parnell, papunta sa bago ngayon ng mga Ophirian.
Pag wala kang heart, mananatili ka dun sa isang kulungan ng denominational system ngayon ng end time. We are not denomination sa preaching ni Brother Branham. I think nineteen sixty-two. Pero reality, denomination ng end time. Amen ba kayo? Kanya-kanyang doktrina, kahit dun sa mga binigay kanina ng mga quote, ibang explanation ng ibang grupo. That's why two thousand akong umattend sa mga ministers meeting, battle na yung two souls doctrine, replacement ba o cleansing? Until now, yung magkatabi nag-aaway, yung magkumpare, magkaibigan, magkasama sa church, nagkakahiwalay. Nagkakahiwalay because of yung heart hindi totoong naibalik dun sa sinasabi na ministry of the Elijah. And he shall turn the heart of the children. Hindi naman niya sinabi, and he shall turn the doctrine. Di ba? Pakibasa nga yung Galatian. Uh, babasahin ko ako na. At ito, uh, aking encouragement. Ganito lang ako magsalita ha. Sabi ni Sister Lisa, mayroon doon, nagkagulo sila sa ministers meeting. May nagsasalita, Jerry din ang pangalan. Kasing pareho niya kung paano magsalita. Ganito talaga ako. Ah, di ba? Eh pag nagbago ang pananalita ko, baka pati asawa ko, pal- palitan na niya ako eh. Ah, di ba? <laughs> Now I say that the heir, as long as he is child, differeth nothing from servant, though he be Lord of all. Di ba mayroon tinatawag na bata sa pananampalataya? Ang kumikilos dyan, yung may gift ng fivefold. Pero lahat ba yan masusuyod kung puro fivefold iaasa mo sa pastor mo? O sa ministro, sa evangelist, sa prophet, may gift of prophecy, o apostle? Kailangan bumalik sa tahanan kung paano nag-start sa Eden na sinira. Ganda ng introduction lagi ni Pastor Yuri pag ito ang binanggit niya, back tayo sa Eden. O, nakaka-encourage siya. Pero paano sinira ng kaaway? Kaya nakakalungkot. Ang sarap ng fellowship mo pero ang pamilya mo hindi mo kasama. At kung kasama mo naman, tinitiis lang niya na makinig matapos ang preaching pero wala yung, walang take note, walang programa na gagawin, basta yung bata nagtitiis o isang anak na nalukwarm dahil sa pag-aaral at sa trabaho, tinitiis lang niya out of respect sa magulang, pero okay yan ha. Tinatapos niyang matapos yung preaching pero wala siyang naintindihan. Hindi ako nanghahatol ha. Ang aking sinasabi, nangyayari sa pamilya ko yan. Labas na kayo kung kumpleto. Hindi, wag, di, di ko na kayo dadamay, pamilya ko na lang. Katabi ko yung anak ko, hindi nakasubaybay kung anong ginagawa sa cellphone. Nakikita niyo ba yan sa loob ng church kung anong ginagawa ng member? Nagsasabing pastor ako. Ang shepherd, may narinig akong denominational, denomination na pastor. Ang ganda ng breaking niya. Kung talagang pastor ka, dapat nakikita mo kung anong kinikilos ng mga member mo. Sa mga Sa end time, at yung mga mahigpit na denomination just like Pentecostal, yung higpit lang sa pananamit. Si Brother Grant, every time nadadalaw dito nung buhay pa, walang pagkakataon na hindi siya magpipreach regarding sa holiness. Sasagasaan muna niya. Yung kulay-kulay ng buhok na yan, yung pantapantalo na yan, yung short-short na yan, make-up, make-up na yan. Sagasa lagi yan. Kung gagaya ka ng isang Trinitarian na aalis dahil tinamaan ka sa preaching ni Pastor Yuri, be it. Amen ba? So balik tayo. But is under the tutors and governors until the time appointed by the Father. Ang sa atin, applied yan kung ikaw ay sabi, baby Christian pa yan eh. Kaya nakadepende pa kay pastor. Pero kung lumalako na siya at naging co-minister, kamanggagawa na, masaya ang isang pastor. Ang kaligayahan natin ngayon, sa totoo lang, marami to ha, at nararamdaman ko yan. Because I've got a five professionals na. Ang dali ng pera eh. Pag nasuhulan ka ng anak mo ng sweldo niya na mga three thousand, five thousand, kung lima yan ha, may fifteen mil ka na agad. Sige na, sige na. Mga nanay, mga tatay, nagbubulgar lang ako ng isang bagay na totoo pero mensahe talaga ng Diyos yan. Kung paano sabi ni Pastor Yuri kanina, kokonti lang ang nagpipreach nitong tamang Godhead. Kaya nagagalit itong mga kasamang oneness nung araw. Best friend ko pero gigil na gigil sa akin dahil sinasabi ko yung totoo. Yung sinasabi ko, manggigigil din kayo sa akin. I am talking to you para to rebuke kayo. Hindi. I am rebuking myself dahil ako ay nagkulang. May tinuturo sa akin kung papaano ang dapat kong gawin sa aking maliliit pang anak. Hindi pa ako na-late dito sa church na ito since two thousand. Ang anak ko ay labing isa. Nakahilera yan sila, magang-maga pa. Walang absent. Yabang nito ni Brother Jerry kung magsalita. Pero, nung lumalaki na, dahil hindi ko na sinusunod yung tungkol sa patriarchal training authority, na tingin nila at sabi nila ay turo lang ng tao. Alam nyo ba, nagbago yung aking mga anak. Itong aking pagdating na to, walang tigil ang prayer ko gabi-gabi. Nanawa, ito na lang hiling ko, maka-attend muna sana yung mga anak ko, makapiling ko. Dahil ako'y malulungkot pag dumating ako, nagbiyahe ako ng malayo, puyat ako. Pero ako ay nag-iisa lang umattend dito, kasama ko ang asawa ko, pero paglinga ko, hindi ko kasama ang aking mga anak. How much more pati apo ko.
So, ganun din. Yung gift ba ng fivefold ay hindi pwedeng ibigay sa isang simpleng tatay ng pamilya? May programa ang Diyos na nandito sa Bible na hindi natin nakikita, na kung paanong hindi nakita ng kasamahan natin sa end time yung tamang quotation ng prophet when it comes to Godhead. Kita nyo? Marami akong hinangaan na pastor sa end time na pati yung kanilang mga anak naging pastor na. Desire ko yun nung araw. Di ba? Ang sarap ng anak mo, pastor. Kasama mo ang gagawa. Pastor na Berea na, hindi, hindi yung pastor na, na Nicolaitan. Oo, di ba? At the same token, yung kanyang buong pamilya, mga apo at anak, ay nasa ministry. How good it is. So sabi ko nga, ah, may habol pa. Just repent. Yung sinasabi kanina na fall, na may preaching kanina regarding sa atonement, ipagsisi natin yung ating pinabayaan. Hindi kayang ibalik ng tsamba-tsamba yan. May gagawin talagang nakasulat sa Bible. Do not rely, just like what happened to the Osas believer. Once saved, always saved. Kahit di mo preachan yan, kahit hindi mo turuan yan, pag may binhi yan, tatawagin niya ng Diyos. Oo, tinawag, pero bali-bali ang katawan niyan. Basag-basag ang muka bago tawagin ng Diyos. There is always a consequence when you go against God in His message. Tumayo ako sapagkat may damdamin ako na kailangan sabihin ko. Dahil ang pagbibigkas kong ito ay unang-una ako ang tinatamaan. Ako ang nahuhugasan sa aking pagkakamali. Pero kaya pang ihabol, I believe. Darating ang araw, sa aking pag-uusap, usap kami sa labas, ang aking pananampalataya, lalo kong pagsisikapin, sa kahulihang bahagi ng aking binhi. Because I have eleven children, actually thirteen sila. O, konti lang, di ba? Pero isang team na ng basketball yan. May reserba pang isa eh. O, di ba? eleven, tapos may eleven na apo na ako. Pero, ang aking hiling sa Panginoon, this fall, yung repentance, pagbaba, ano, repentance, pagre-rek, ano ko sa Diyos, atonement ko, isasama ko sa pag-iyak ko, yung aking pagkukulang, na malinaw na sa akin, na hindi ko ginagawa yung mensahe ng Diyos tungkol sa aking pamilya.
Yan ba itsamba na? O, pinabayaan mo, Jerry, sabi ng Diyos, pero akong bahala dyan. Oo, pero may gagawin. Gagawin, mayroong consequence. May palo. Kaya sabi ko, habang kanina, may isa pa akong anak, sabi ko, panay ang text ko. Dumating naman, malulungkot ako kako kung hindi kita makasama rito sa gawain. Eh kung tuloy-tuloy na ganyan, at to tell you ha, mayroong detalye naririnig nyo every Saturday, every, every night, meron kaming tinatawag na hukom class pamilya. Alam nyo kung paano bakbakan ako ha, para lang, totoo, papakumbaba ako. May itinuturo sa akin na malinaw, pero hindi ko siya sinusunod completely, which brought damage in my family. O pwede pa namang ihabol, di ba? Sabi ko nga, God is God of mercy. So pagdating ng takdang panahon, siguro sa susunod na taon, at tuloy-tuloy tayo dun sa every night na meron kaming hukom class na six to eight P M ng gabi. Naka-telegram kami, mga maraming uma- sumasama dyan. Tinatalakay, pwede mong sa isang guni, ano ang dapat na solusyon. To tell you, halimbawa, ano ang gagawin mo sa isang anak mo na siya ang breadwinner na, nagpapakain na sa'yo? Huwag kang ano, basta sama ka sa akin, I doubt, mahirapan ka na. Kung hindi mo na kumpleto yung respeto na naipon mo doon sa anak mo. Otherwise, bibilihin ka ng anak mo. Pa, may lakad ako eh. May kasama kami sa trabaho eh. Kasi mapopromote na ako eh. Di ba? Sino ang magulang na lagi niyang kasama ang kanyang anak, maski malaki na may pamilya na, sa bawat gawain? Pagpapalain ka lalo ng Diyos. Pero sabi ko nga, lagi may habol pa. Eh, ang laki-laki ng pamilya ko. Tapos sabi ko sa asawa ko, mga anak ko, ako, malaki ang tsansa na ako ay maagaw sa rapture. Paano kayo? Di ba? So, yung pagiging patriarka ko ng pamilya, hindi ko siya dapat ilagay sa tsamba. Dahil malinaw ang Bible. So, yan ang tinatalakay namin tuwing six to ano. Ito ay aking pag-i-encourage. Oh, depende sa kakayanan ng isang magulang, depende sa paraan na ibibigay sa iyo ng Diyos. That's why ito yung parang thunder na unwritten. Hindi pwedeng ireseta ito sa isang ng in general. Mayroong mga detalye kasi may magulang na kaya niyang i-assert pa ang anak niya eh. Meron namang hindi na niya kaya, so may mga paraan. Yan yung tinatawag. We call it thunders. Thunders message. Eh sa atin, sa end time, natindahan nating message, na thunder eh. Hindi ko naintindihan yan, hindi nga binanggit ng prophet yan eh. Ayun, ganun ang labanan.
Meron naman nagpapaliwanag, ang thunder ay yung message ng Seven Church Age Messenger, which I agree naman. Maraming variances itong seven thunders. Pero itong thunders na to, ba't ganyan ang payo? Ginagawa kang alila, ginagawa kang inuutusan, pastor ka pa naman. Uutusan ka na gawin mo to sa anak mo, gawin mo to, mag-take note ka, ilista mo yung dapat mong gawin sa pamilya mo. Which, in reality, hindi natin alam ang gagawin natin sa sarili-sarili nating pamilya. Nanganak lang tayo ng anak, pero yung paraan ng Diyos, hindi natin alam. So it remains a paraan ng tao ang ating nagagawa. What is gift? Oh. Di ba? Kaya sabi ko nga, pwede akong magpaturo sa may mas may gift dito kasi magagamit ko pa para sa pamilya ko. I am open enough, not in doctrine lang. Even in my paano ko tuturuan ang aking mga anak at pamilya, maging ang aking asawa sa paraan niyan. O, itatanong ko, baka may maipayo kayo sa akin kasi talagang giba-giba yung pamilya ko eh. May damage eh. Kung mayroon pang magtuturo ng mga higit sa natututunan ko ngayon, willing pa rin ako. Kung paano ako willing na mula nang makilala ko ang mensahero ng, ng end time, ng year two thousand, si Brother George ang two years na nagtiis sa akin para ako'y sharan. Puro pabalabagbag lang ang sagot ko sa kanya. After two years, nakita ko totoo. Ang nakapagdala sa akin dito yung talaga yung Godhead. So tuloy-tuloy yan for two years since two thousand. two thousand. Maliliit pa yung mga anak ko. So, sa doktrina, wala akong iniiwasan. Wala akong iniiwasan. At ito'y hindi pagyayabang, naikot ko ang buong end time at kahit ngayon kaya kong i-share yung mga turo ng iba't ibang end time. Mula sa grupo ni Jackson Gunn, at na-interview ko yung mga talagang nagtuturo niyan. Even kila Brother Mark Alagos ngayon, galing yan sa, hindi pa, magkasama pa si Children at saka si Parnell in level three, si Kalayap, na maghiwalay sila ng two thousand five kay Parnell. Pagdating kay Parnell, humiwalay din sila no, nag-iba na, no, nagkaroon na ng, nag-Lucifer na sila. Ngayon, nasa Opirian na sila. Kasama sila, marami. Alam ni Pastor Yuri yan, sila Peter Bustamante. Kaya ako nasusundan, nagpapaturo pa rin ako sa kanila. Ah, di ba? Inaalam ko. Ha? O, yun ang pagiging Berean. Attitude ng Berean. Hindi naman ako nagpapaturo para maniwala agad. I will check it out to the Bible. Kung di ko pa naintindihan. To tell you, halimbawa, yung Hebrews one eight at saka Philippians two six, two thousand two, hindi ko pa maintindihan. Nagtuturo dito si Brother Francis. Nag-alisan yung mga pastor, tinuturo. Ako na lang mag-isang tinuturuan niya. Sige, basta take note mo lang. Pambira naman. Hindi ko nga maintindihan, patusulat pa sa akin. Basta isulat mo lang. Sige lang, sumunod ka lang.
Susundin, hindi nga naintindihan. Pat, pipilitin ako nito. Alam niyo ba nang dumating ang oras na kinilos ng Diyos yung tinake note ko, naintindihan ko siya. Oh. At gusto ko itong pagmalaki. Marami akong nasharean ng mga foreigner sa ibang bansa. And they accept this message. In particular, itong ating Godhead. Di ba? So, salamat sa Diyos. Ang aking encouragement, sa lahat ng pagkakataon when we meet, magkumustahan tayo tungkol sa nangyayari sa ating pamilya, ano ang nagagawa from day to day. Dahil maraming nag... Kahit ito lang pa, para nakakasulasok. Totoo mga anak natin, walang ginawa kundi mag-M L. Walang mga ginawa ang mga kayang people, kaya nagkukulay ano yan sila, nanonood yan ng mga Korean telenovela. That is the manifestation of what happened. Sisisihin mo ba yon? Aalisin mo ba yung cellphone? Kailangan turuan natin ayon dun sa pinapahayag sa atin ng Diyos sa oras to. Salamat sa Diyos and thank you. God bless.
Ako, sasamantalay ko.